Yo.
Oo, hindi.
Ayaw mga kabrad, isang maulan na panahon. May darating tayong bisita. Ayaw mag-charge, ayaw mag-charge ang alternator. Ang wiper ibabagyahan ng gumalaw.
Ha?
Wala na rin, wala nang headlight to.
Meron na, mga piraso na.
Kakapiraso na, patay mo na. Titestingin ko kung ano ang damage nito. Galing ng baha. Nailusong mo sa baha, hindi.
Napaano sa bahayan eh.
Ala, palusong.
Oo.
O sige, titingin natin. Voltage type na pala ito.
Oo.
Ayan, voltage type na. Check. Ah, walang kuryente. Okay. Walang supply na tumakbo.
Walang alternator.
Galing sa susi. Ayan, ah, yung gitnang yan. Ayan ay supply dapat. Ayan, dalawang yan, supply. Walang tumakbong kuryente. Tingnan natin ang fuse.
Ewan ko kung saan papunta yung wire na yan. Susi yata ka.
Ah, natin.
Dito na dito yata eh.
Ha?
Oo, oo, oo.
Ah?
Fuse nandyan.
Dito yata. O, nandyan, dyan sa gilid yan. Meron, nandito yan, nandito.
Wala dito, nandyan niya.
Ito, nandito. Check.
Checkin muna natin ang fuse. Walang tumakbong supply.
Yeah, ewan ko yung puting yan kung saan di- dito yata papunta yan eh.
Ayan, ah, putok yung fuse.
Ha?
Sabog ang fuse. Testingin muna natin. Direct muna natin. Tingnan natin kung may tumakbong kuryente ron. Lagay muna tayo ng jump. Testingin natin kung tatakbo yung kuryente ron sa voltage. Ayan, may kuryente. Tingnan natin kung may pin. Ayan. Nakarga, nag-iba tunog ng makina. Check natin kung may lumabas na pilot light. Meron. Ayan yung pilot light niya, pang twenty-four volts. Okay. Nakarga. Malakas.
Kakarga.
Nakarga, nakarga. Pumutok lang ang fuse. Hanapin natin kung bakit pumutok ang fuse. Baka may sinabitan lang. O yung loob nito.
Ito yung ano. Sa switch. Yan, switch dyan. Sa baba.
Ayan, malakas na oh.
Ayan, malakas na.
Ay.
Ah, malakas na. Hindi muna. Ibig sabihin, wala ang ano sa dashboard. Nakikita ang ano, pilot light.
Wala.
Okay. Wala pala ano,
Wala, walang ano yan eh. Ano kayo palagyan? Palagyan.
walang pilot light.
Wala, hindi ko nga malaman kung nagkakarga nga alternator ko o paano.
Hindi nagcha-charge kasi sumabog yung fuse.
Ito, kasama nga ito no.
Ngayon,
O kumawang lang.
hindi, puputok na ang fuse. Ang gagawin natin, checkin ko muna yung regulator. Checkin ko rin yung wirings kung may sumabit na linya.
Nakaano nga lang ang wire na yan, kaya ako nagtataka, ba't may wire dyan?
Papunta sa voltage, ah, ah, sa ano. Titignan ko kung may damage.
Hindi, nagkakarga na battery na yan.
Nakakarga na yan, nakakarga na.
Bigla na yata wala eh. Gamit ko pala maghapon eh, hindi ko ng battery.
Okay.
No.
Ah, ayos naman ang voltage. Maganda.
Wala bang mga mapaglagyan ng converter yan?
Yan talaga yun eh.
Walang iba. Hindi talaga.
Oo. Okay. Ayun. Ay, hindi. Wala namang open.
Diba, malalagay ko lang ha, yung kahit ilaw man lang, kung nagana agad.
Pilot light.
Oo.
Taas.
Oh. Tanggal na wire.
Wala nang wala.
Ha? Nakakarga na.
Nakakara na
Ayan o. Ito yung pilot light niya.
Sa green.
Oo. Oh. Ayan ang pilot light niya. Ayan. Eh, pilot.
Lalagyan na lang wire.
Pwede yan, lalagyan ng wire.
Dalawang bumbilya.
Oo. Puputulin mo to. Kukuha ng kuryente rito, pag pataas doon. O kaya ito lang putulin pataas.
Yan na lang lilinyahan.
Oo. Okay na, nakakarga naman.
Lobat na nga ba? Kaya ayaw mo maandar.
Napalusong na to sa baha.
Oh, siyempre ang napalusong sa trese sa baha. Kinabukasan niya ay ng mandar. Tumamat na yan.
Pumutok ang fuse. Pumutok ang fuse nung nailusong sa baha. Nakarga na, nakarga na. Okay. Fuse lang ang diferensya nito. Napalusong sa baha, inabot ng alternator, ah, pumutok lang ang fuse. Kaya ito hindi nag-charge. Natatakot ba patayin ni Busing? Gawa ng lubot na lubot lang ngayon, ayos na. Ah, madalian lang to. Anong gagawin natin?
Sabi dyan nga lang, kaya nalobat ang battery. Ayaw mo start.
Oh, eh, malakas na, na ano na. Mga,
Ay di eh, wala naman.
wala naman. Akin na, akin na.
Eh, marami palang fuse si kuya eh.
Kaya mali na ito. Ay di, ere, may buo nga oh.
Oh, ito, ito. Ayun, nag-iba tunog ng makina, oh. Puputulin lang to. Ayan, puputulin lang. Kukuha ng kuryente rito.
Yung kulay green.
Oo, ayun.
Ano ba yung green na yan? Ilaw.
Yun yung pilot light. Ito, ang ipin nga. Alam mo ba kapag nakarga?
Ha?
Pag nakarga?
Ewan ko lang.
Malakas.
Tingnan mo na kung nakakarga nga.
Ito, malakas ang magnet. Ay ba? Okay. Bago ka dumating doon sa ayong pupuntahan,
Oo.
andar na yan.
Ha?
Andar na yan. Bago ka dumating doon sa pupuntahan.
Maragondon.
Ikaw, siguro mo.
Ayun,
Oh. Ayan na eh. Pulang-pula na ha. Oh. Low. Huwag na high. Matatanggalan kita. Oh. High. Low. Kanina natin, pulang-pula na na.
Wala na, eh, rin ay gaganin eh. Baga na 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 kaya. Bakit daw? Ano yun?
Okay, tapos na tayo. Nagtaka si sir, bakit daw babagyang pumunas yung kanyang wiper? Paganto-ganto na lang daw, oh. Para hindi nagcha-charge, nailusong niya sa baha. Nung nailusong sa baha, biglang nawala yung charge. Ay pumutok ang fuse. Inabot kasi yung alternator. Ngayon, hindi natin binaba ang alternator kasi wala naman diferensya. Okay, tapos na tayo. Nailigtas natin ito sa baha. Thanks for watching. Uh, shoutout tayo. Shoutout kay Luisito Lucero. Uh, shoutout kay Glenn Ritarita. Shoutout kay Francis Milorin. Shoutout kay Andres Abad from Las Piñas City. Kay James Manliguez, shoutout. Kay Robert Robles from Riyadh, Saudi Arabia. Kay Jaime Marticio from Panuma, California, shoutout po. Kay Elpidio Guerrero from Madrid, Spain, shoutout po. Kay Kumaro from Lipa City, Batangas, shoutout. Yan kay Marvin Bingat from Camiguin Islands, shoutout po. Kay Manuel Garcia, uh, shoutout. Siya po ay taga Tarlac. Kay Jue Aguirre, shoutout. At sa lahat ng aking mga silent viewers, uh, shoutout po sa inyong lahat.